Yon, isang mapagpalang gabi mga idol. So ito, um, balik dagat na naman tayo ulit mga idol. Ano yung ating mga kasama, nagsisit up na. Ayan sila si Rodel, si Marvin, at saka si Besiano. At nandito rin kasama natin sila si Lister, si Dominic, saka Jojo. So yun, nandito na kami sa dagat, papunta na kami. Pasisid na tayo mga idol. Medyo may kalabuan yung tubig dito mga idol, pero tsaka-tsaka lang. So tara. Unang dive natin mga idol ay nakasalubong agad tayo ng isang dikya or jellyfish. Pero itong dikya na to mga idol ay hindi naman to masyadong uh, makati. Medyo may konting reaksyon lang yung katawan mo, pero hindi gaya nung isang jellyfish yung kulay puti, yun ang matindi. So yun. At dito, nakakita tayo agad ng dalawang bungkawil. Isang uri ng seashell mga idol, kung tawagin dito sa amin ay bungkawil. At yan, next nating target ay nakapana tayo ng isang uri ng snapper. Isang, kung tawagin dito sa amin ay bugaong. Ayan o, um, good size na kaya pinana natin mga idol. At dito sa unahan, uh, nakasalubong tayo ng alimasag, isang blue crab. At ayon, uh, lumublob na siya mga idol. Uh, inantay natin lumublob para maayos yung ating pagkadakma. At sa kabutihang palad ay nadali natin mga idol. Naangat natin ng maayos mga idol. Pero ang diferensya, nakagat tayo. Ayan o. Sobrang sakit ng kagat niya mga idol.
Agay.
Grabe.
Kita. Sakit kayo. Ah! <laughs> Pagkasakita. Ah. Dugo dito. Wakad ko. Nalabaya.
Eh, sakita.
So yun mga idol, no? Dumugo agad yung kagat <laughs> ng ano, sobrang sakit. At ito, next nating papanain mga idol, isang lutok or uh, tawag dito sa amin mga idol ay silay. Ayan, oh. Malaki-laki na rin. At ito, danggit naman. Sunod-sunod na yung ating tira dito ng mga isda mga idol. Pero ito, isang alimasag ulit. Ah, dahan-dahan na tayo mga idol, baka para hindi naman tayo makagat ulit. Hindi pa ako nakamove on sa sakit ng kagat kanina. Ayan, oh. Ito, medyo malaki-laki na rin to mga idol. Kaya ayun, ah, kinuha na natin. At ito, next target natin, isang danggit na naman mga idol. Ayan, oh. Plaster na plaster siya mga idol, kaya maayos yung ating pagkapana. Isang good size na danggit ulit. At next, danggit ulit mga idol. Ayan, sunod-sunod ang ating tira sa danggit. At ito pa, isang lutok na naman mga idol. O silay, kung tawagin dito sa amin. Lutok. Ayan, oh. Ah, medyo okay na yan mga idol. Pamprito. Kung ano yung makikita natin dito mga idol na pwede nating tirahin at medyo malaki-laki na ay hindi natin sasayangin. Ito pa, isang hipos-hipos. Ito medyo okay na to kaya tinira ko na mga idol. Nasa coral siya nagtatago mga idol. Ayun, oh. Ayan na, masarap tong isdang to mga idol. Kamag-anak to sa parrot. Ayan, oh. Pero hindi siya parrot fish mga idol. Alright, na kadali tayo ng isang hipos-hipos. At ito naman, may isang saguksok. Yung paborito ko. Ayan, oh. Ah, dandahan lang natin itong lapitan at pwede na natin dakmain. So yun, nadakma na natin mga idol. Ah, thank you Lord at medyo napara marami-rami na yun ang ating nahuli mga idol. Ito pa, isang danggit ulit. At ayun, yari kang danggit ka. Dito mga idol, nakapana tayo ng isang grouper. Kaso lang, ah, nalit yung kamera ko mga idol. Hindi na ako nakapag-on gawa ng baka makalangoy pa sa malayo. Napakasarap pa naman ng isdang to mga idol. Ayan, oh. At ayan, na-secure na natin. Dito ulit, isang gatasan naman kung tawagin dito sa amin or stonefish mga idol. Grabe, ang sarap nito. Kaya pinana ko mga idol, kaya lang nahirapan ako pagtanggal. Kaya ayun. Next, ah, ito, alimasag ulit. Ayan, nantay ko muna talagang lumubog sa putik para maayos yung pagkadakma. Ito, malaki na to mga idol. Ayan, oh. Nasa mga three hundred grams or four hundred grams yata mahigit. Malaki na. Ito pa. Next target natin mga idol. Alimasag pa rin. Ayun, oh. O yun. Medyo maliit to kaysa nung last nating nadakma mga idol.
Paboritong paborito ni Missus to mga idol. Kaya pagka nakakita tayo ng ganito ay huwag talaga nating sasayangin. Ito isang danggit nagtatago sa may, um, lusay. Ayan oh. Ah, medyo malapad-lapad na mga idol. Maraming danggit dito sa spot na to mga idol. Ito pa oh, ayun oh. Nakatago. Dalawa yan mga idol. Plano kong i-double pero isa lang yung tinamaan. Ayun oh. Nakatakbo yung isa. Ay nakalangoy pala. Ayun, medyo malapad-lapad na. So yun, patuloy lang tayo sa paghahanap mga idol. Pagka ganito talagang mga buwan na mga idol, January hanggang March ay season na ng mga danggit. Ayan si Jojo, yung kasama natin, oh. Marami siyang huli sa kanyang pana mga idol. At may marami rin siyang mga nakikita. Sana yung ibang kasamahan natin ay makahuli rin sila para happy tayo pag uwi natin mamaya. Alright, next dive natin mga idol, nakita tayo ng spider shell or saang. Eto, medyo malaki-laki na mga idol, kaya kinuha na natin dahil ang sarap ng laman nito mga idol. Ayan oh, saang kung tawagin dito sa amin. Alright, next target natin, ito, danggit. Ayan oh, plaster na plaster na naman ulit mga idol. Ayan, ganito lang kami sa probinsya mga idol. Pagka na-miss namin kumain ng mga ganito sa amin ay pupunta lang kami dito sa dagat dahil sobrang mahal ng isda dito sa amin mga idol. Kaya kailangan mo talagang tiisin yung ginaw. Kaya nga pala nga mga idol ay madaling araw na kaming tumira dito mga idol. Dahil sa madaling araw, kalmado yung dagat. Ito pa, danggit ulit. Ayun. Dahil medyo malakas ang amihan kaya sa madaling araw kami sumisisid para kalmado yung dagat. Ayun, thank you Lord. Ito pa, lumapit pa talaga sa atin yung danggit. At tamang-tama naman sa pool. So yun mga idol, no? Medyo nakarami na tayo mga idol. Napakasarap ng danggit. Ayan pa oh. Grabe, sunod-sunod mga idol. At sana naman mga idol kung umabot pa kayo sa part ng video to mga idol, ah, baka naman pa-subscribe naman mga idol. At paki-hit yung not- notification bell mga idol para updated kayo sa ating mga bidyong gaya nito. Wala mang espesyal sa bidyong to mga idol, pero pinapakita ko lang para ma-inspired yung ibang mga tao na kahit na dito lang tayo sa mababaw, pwede tayong makaulam ng libre. O di ba mga idol? Tulad ng ginawa namin mga idol, ito nakakalibre na tayo ng pangulam mga idol. Pangdagdag na rin to sa ating konsumo. So yun, patuloy tayo mga idol. At dito may napana tayong isang butterfly fish or bayang. Ayan oh.
Medyo malapad-lapad na kaya tinira ko na mga idol. Masarap din naman tong isdang to mga idol. At ito pa mga idol, kusang lumalapit talaga mga idol. Oh. Tingnan nyo, oh. Ah, grabe. Ayun. Pumagilid pa yan mga idol, kaya plastar na plastar yung pagkapana natin. Ayan oh. Sa pool. Ayos. May pang-ihaw na tayo. Ihawin natin yan mga idol or di kaya ating ipapaksiw. Napakasarap din yan sa paksiw mga idol. So yun, na medyo nakarami-rami na tayo mga idol. At patuloy lang tayo mga idol kung ano pa yung ating mahuhuli dito mga idol. Ito pa. Ito isang danggit. Hindi klaro mga idol pero ayan siya mga idol. Oh. Nagtatago sa may puno ng lusay. Ayun, medyo malapad-lapad na talaga. Thank you, thank you Lord. Medyo nakarami tayo ngayong gabi mga idol. Pangdagdag sa ating konsumo mga idol. Napakasarap nitong danggit mga idol. Lalong-lalo na pag fresh na fresh at sariling huli natin to mga idol. Pinaghirapan talaga natin to mga idol. Ito naman, goat fish or timbungan. Ayun. Nadali natin. Pangpaksiw or prito. Alright. Okay, okay na to mga idol. Ang daming ano mga idol, oh, mga ang tawag dito. Makatiyang mga, mga yan mga idol pagka dumapo sa yung balat. Ito pa, danggit na naman. Ayun. Sa pool. Siguro nasa mga dalawang kilo na mahigit yung huli natin mga idol. Yung dalawang huli, dalawang kilo mga idol ay napakalaking bagay na yan. Pangdagdag sa ating konsumo para hindi na tayo makabili ng ulam. Ayun, sunod-sunod yung tira natin sa danggit mga idol. At dito sa part na to mga idol ay malapit na kaming umahon sa part na to mga idol. Pauwi na kami mga idol. Pero ayan, may mga nasalubong pa rin tayong mga danggit mga idol. Kaya thank you, thank you talaga. Ito pa oh. Ayan, medyo malapad-lapad na. Ito ang masarap mga idol pagka ganito namamana ka na marami kang makikita na papanain dahil pag wala minsan nakakaburing din, nakaka, ah, tamad at saka sobrang ginaw pa. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa iyong support mga idol. Ito na yung ating huli mga idol oh. Ah, yung ating mga alimasag, tsaka yung ating mga isda. At yung iba nating huli mga idol ay binawasan natin to nung nagkilaw kami doon sa dagat mga idol. At ito pa yung ibang huli natin mga idol. Yung iba dito mga idol, hindi ko na na-videohan mga idol. Kasi sa pagmamadali. So yun, thank you, thank